Sa video na ito, isang kakaibang nilalang ang nahuli sa kamera habang naglalakad sa gubat. Makikita ang isang matangkad na mabuhok na nilalang sa likod ng mga puno. Marami ang nag-iisip na baka si Bigfoot ito, pero may ilan ding nagsasabing baka isang tao lamang. Ano kaya ang nilalang na ito? Isang lalaki ang nakaranas ng kakaiba at nakakakilabot na pangyayari habang natutulog sa kalagitnaan ng gabi. Bigla na lamang nagsimulang magpatay-sindi ang ilaw sa kanyang kwarto nang wala namang malinaw na dahilan. Sa una, inakala niyang may problema lamang sa kuryente, ngunit habang tumatagal, tila nagiging mas misteryoso ang sitwasyon. Ang ilaw ay patuloy sa patay-sindi, na nagdudulot ng takot at pag-aalinlangan kung may ibang puwersang naglalaro sa loob ng kanyang tahanan. May iba na naniniwalang maaaring may kinalaman ito sa paranormal na aktibidad. Ano sa tingin nyo? Problema sa kuryente o isang kakaibang pangyayari na hindi maipaliwanag? Ang video na ito ay kuha ni JM Godinas kung saan habang kumakain sila ng kaniyang pinsan sa dining room. Habang abala sila, biglang gumalaw ang buhok ng kanyang pinsan na parang may humila, ngunit nang tingnan nila, wala naman silang nakita.
Isang nakakakilabot na karanasan na nag-iwan ng maraming tanong sa kanilang isipan. Ano sa tingin nyo? Multo kaya ang umila sa buhok ng babae? Or may iba pang paliwanag? Comment down below. Habang naglalakad ang dalawang lalaking ito sa nagyeyelong lugar sa Russia, bigla silang nakakita ng kakaibang nilalang sa niebe.
Вот его там нашли, короче, ну, смотри.
Ayon sa kwento, tila alien daw ang kanilang nakita, bagay na lalong nagpasiklab ng interes ng mga manunood.
Пойдем, сейчас, Сейчас, погоди, поближе.
А когда нашли-то?
Да вот, ебать, часа два назад, хули, ебаный в рот. Собака, хули, унюхала, сука. И все, мы хули думаем, что за нахуй лежит?
Случайно не Горчакова пес бывший?
Смотри, да я хуй знает, погоди, смотри. Вообще, ебать его копать, что за нахуй ты это? Ну да понятно, что дохлый я будет. Дохляк, короче, лежит полнейший.
Явно не с нашей планеты.
Полнейшая дохлятина.
Инопланетяне.
Ноги хули нету, ебаный, видишь, нахуй.
Уже отгрызли, наверное.
Ну. Вообще как это ебать тень непонятная.
Он уже, наверное, с неделю лежит, наверное, тут.
Ну.
Если не больше.
Nakakakilabot pagmasdan ang nilalang na ito, tila isang bangkay ng alien.
Ну да понятно, что дохлый.
Ngunit ang tanong, totoo nga bang alien ito o isa lamang gawa-gawa? Ano sa tingin nyo? Comment down below. Sa video na ini-upload ni Mario Ramsey sa TikTok, makikita ang isang abandonadong ospital na tila nasusunog sa gitna ng madaling araw. Makikita rin ang isang kakaibang nilalang na tila naglalakad sa gitna ng apoy, ngunit nakapagtatakang walang reaksyon sa matinding init ng apoy. Ayon kay Mario, sinimulan niya ang pag-record ng video bandang 3:00 ng umaga habang nasa trabaho siya, ngunit biglang naglaho ang nasabing nilalang matapos niyang i-on ang kamera.
Hanggang ngayon, walang malinaw na paliwanag kung ano ang eksaktong nakita ni Mario sa abandonadong ospital. Marami ang nagtataka at nagtatanong kung ito nga ba ay isang paranormal na pangyayari o may iba pang paliwanag. Patuloy tayong umasa na walang nasaktan sa kakaibang kaganapang ito at sana'y magkaroon ng kasagutan balang araw. Ang video na ito ay mula sa isang popular na YouTube channel na nagngangalang Professor Cynical. Karaniwang nag-a-upload siya ng mga video tungkol sa mga video games at consoles, ngunit may isang kakaibang video sa kanyang channel na nai-upload noong Hulyo ng 2024. Sa video, sinabi ni Cynical na naniniwala siyang haunted ang kanyang apartment. Habang nagpapaliwanag siya sa kanyang audience, may nangyaring kakaibang bagay sa kanyang likuran.
And the hell?
Makikita sa video na habang sinasabi niya na walang kakaibang nangyayari, biglang gumalaw ang door handle sa likod niya ng mag-isa. Pagkatapos nito, pumunta si Cynical sa kanyang kusina at ipinakita ang paligid para ipakita na wala siyang ibang kasama sa apartment.
So just to show you guys that there's, oh, for God's sake, literally nothing here. Sorry, my tripod getting caught and everything. Literally nothing here. Look, see? Absolutely nothing.
Maya-maya pa, tinanong niya ang mga posibleng espiritu sa loob ng bahay kung kaya nilang pagalawin ang anumang bagay, at laking gulat niya nang may tila nakinig sa kanya.
Can you make something move? Again? Can you make anything move?
Makalipas ang isang minuto, may nangyari muli na nagdulot sa kanya para kuhanin muli ang kamera at ipakita na mag-isa lang siya sa apartment.
Bargain. Nah, mate. Nah, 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 nah. Nah. Nah, nah, nope, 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 nope. I am fucking moving out.
I don't know what this is. I don't care what this is. Nope. Just showing you again, ladies and gentlemen, there is nobody else here. Nope, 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 nope.
Nagtapos ang video na nagpapahayag si Cynical na hindi niya alam kung ano ang nangyayari, ngunit naniniwala siyang may paranormal na aktibidad sa kanyang apartment. Ang video na ito ay ini-upload sa TikTok ni Able3E na nagpapakita ng kuha mula sa CCTV sa kanyang bakuran sa Weslaco, Texas. Sa video, makikita ang isang kakaibang anyo na tila isang multo, lumalakad ng dahan-dahan bago ito biglang naglaho na parang bula. Marami ang nagsasabi na ang kakaibang anyo na nakita sa video ni Able 3E ay maaaring isang batang multo. Dahil sa kanyang maliit na tangkad at tila malambot na paggalaw, nagdulot ito ng mas maraming haka-haka na ang nasabing aparisyon ay kaluluwa ng isang bata na naglalakad sa paligid ng bakuran. Ang susunod na video ay in-upload ni Leon, isang ghost hunter na naninirahan sa isang bahay na itinayo pa noong 1926. Sa video, sinabi niyang may kakaibang nilalang na madalas na naglalakad sa kanilang bahay, ngunit hindi ito masama. Mapaglaro lang daw. Sa footage na kanyang nakuha, makikita ang pabalik-balik na pagpatay sindi ng ilaw habang ang isang pinto ay tila nagbubukas at nagsasara ng mag-isa. Bagamat si Leon ay naniniwala na harmless ang multo sa kanyang bahay, sa ganitong klaseng pangyayari, mukhang magandang ideya na umalis na siya at humanap ng ibang matitirhan bago pa may mangyari sa kanya. Ano sa tingin niyo?
Ang video na ito ay mula sa isang TikTok user na nagtatrabaho bilang janitor sa isang paaralan. Ayon sa kanya, ang footage na ito ay mula sa kanyang kasamahan. Tingnan natin kung ano ang kanyang nahuli. Kung pakikinggan mong mabuti at lalakasan ang iyong volume, mapapansin mo ang isang tila umiiyak na nilalang na dumadaan malapit sa janitor bago ito biglang maglaho. Nakakakilabot ito, lalo na't ayon sa uploader, wala namang ibang tao sa lugar noong mga oras na yon maliban sa kanya at sa kanyang kaibigan na kapwa naglilinis ng eskwelahan. Isang nakakabalisang tanong ang bumabalot sa isip ng marami. Ano kaya ang dahilan ng pag-iyak ng nilalang na ito? Isa nga ba itong kaluluwang ligaw o isang bagay na hindi natin maipaliwanag? Ano sa tingin niyo? Magkomento lang sa ibaba at ibahagi ang inyong mga kuro-kuro. Ang huling video ay kuha mula sa Gettysburg, Pennsylvania, isang lugar na puno ng kasaysayan ng mga ligaw na kaluluwa ng mga sundalong namatay sa digmaan. Sa video, makikita ang isang kakaibang anyo na naglalakad malapit sa mga kanyon.
All right, we're here in Gettysburg, just before the 150th. Where should I stop?
Just pull off here.
Want to try to film something here?
Yeah.
They said there's activity here before, but... All right, so we're going to sit here for a while and just kind of film the camera,
A lot of troops left from here.
see what happens.
Bagamat tila tahimik sa simula, makalipas ang humigit kumulang 20 minuto, isang misteryosong nilalang ang biglang lumitaw malapit sa mga kanyon.
Holy, holy crap. Down by the canyon, you see that?
Oh, what is that?
Wait, oh my God. Is it?
No way. What is that?
I have no friggin' idea.
Did you get that on the camera?
It's recording.
Oh my gosh, did you see that?
Did you, honestly?
I wouldn't believe it unless we recorded it.
At iyan ang 10 nakakatakot na video para sa araw na ito. Ano sa tingin nyo sa mga video? Paranormal ba talaga ang mga ito o may iba pang paliwanag? I-comment nyo sa ibaba ang inyong mga opinyon at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang nakakatakot na content. Maraming salamat sa panonood. Magkita-kita tayo sa susunod na video.
Holy, holy crap. Down by the cannon, you see that?
Oh, what is that?
Wait, shh.